Magandang araw sa inyong lahat. Gusto ko kayong ikwento ang isang napakagandang aral tungkol sa dalawang magkaibigan, si Pagong at si Matsing. Sa isang magandang umaga sa gubat, habang naglalakad-lakad si Matsing, hindi niya mapigilang magyabang sa kanyang bilis. "Ako ang pinakamabilis sa buong gubat, walang sino man ang makatatalo sa akin," sigaw niya. Narinig ito ng tahimik na si Pagong, na noon ay abala sa pagkain ng dahon. "Kung talagang mabilis ka, bakit hindi tayo magkarera?" Mahinahong hamon ni Pagong. Natawa si Matsing. "Ikaw, gusto mong makipagtakbuhan sa akin? Alam mo bang ilang segundo lang ako mula dito hanggang sa malaking puno?" Pangungutya ni Matsing. Ngunit hindi natinag si Pagong. "Oo, alam kong mabagal ako, pero hindi ibig sabihin nun ay hindi ako lalaban." Kumalat ang balita sa buong gubat. Lahat ng hayop ay nagtipon para saksihan ang kakaibang karera na ito. Si Kuya Bear ang naging tagahukom at nagmarka ng starting line at finish line. "Sa aking hudyat, simula!" sigaw ni Kuya Bear. Tulad ng inaasahan, kumaripas ng takbo si Matsing. Sa ilang segundo lang, nakalayo na siya kay Pagong. "Tingnan niyo ako, napakabilis ko," sigaw ni Matsing habang tumatawa. Si Pagong naman, dahan-dahan lang pero tuloy-tuloy. Hindi siya nagmamadali, pero hindi rin siya tumitigil. "Unti-unti lang, makakarating din ako," bulong niya sa sarili. Nang makita ni Matsing na napakalayo na niya kay Pagong, napagdesisyunan niyang magpahinga. "Hay, pagod na ako. Sigurado naman akong hindi ako matatalo ni Pagong. Idlip muna ako saglit," sabi niya habang humihikab. Habang mahimbing na natutulog si Matsing, patuloy na naglakad si Pagong. Minuto-minuto, metro-metro, hindi siya tumigil, hindi siya nanghina, hindi siya sumuko. Nang magising si Matsing, nagulat siya nang makitang malapit na si Pagong sa finish line. "Hindi pwede to," sigaw niya at tumakbo ng buong lakas. Pero huli na ang lahat. Si Pagong ang unang nakarating sa finish line. Lahat ng hayop ay nagsaya at nagpalakpakan. "Pasensya na sa pagmamayabang ko," sabi ni Matsing kay Pagong. "Ngayon ko natutunan na hindi pala sapat ang bilis lang. Mas mahalaga pala ang pagiging matiyaga at determinado." Ngumiti si Pagong. "Walang problema, kaibigan. Ang importante ay natuto tayo." Kaya mga kaibigan, tandaan natin, hindi ang pinakamabilis o pinakamagaling ang palaging nananalo. Minsan, ang tiyaga, determinasyon, at pagpupursigi ang siyang daan tungo sa tagumpay. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli.